Sama-sama tayong magiging saksi! Bago sa saksi, dalawang pedestrian ang tumilapon matapos mabangga ng isang motorsiklong nagliyab sa Taft Avenue sa Maynila. Isa ang patay. Saksi si Jamie Santos.
Sapul sa C C T V ng Barangay seven oh three sa Maynila ang pagtawid ng ilang pedestrian sa panulukan ng Remedios Street at Taft Avenue pasado alas siyete ng umaga kanina. Tila napapahinto naman ang dalawa sa kanila dahil sa mga dumaraang motorista. Nang halos nasa gitna na, dumating ang humaharurot na motorsiklo at natumbok ang dalawa. Sa lakas ng impact, tumilapon sila. Sa gawing ito naman, kita sa C C T V ng Barangay six nine two ang mabilis na pagdating ng motorsiklo sa may intersection. Hindi kita ang pagsalpok ng rider dahil nahaharangan ng poste, pero kita na may tumalsik na bagay pakabilang lane. Sa dashcam footage naman ng isang motorista, rinig ang pagharurot ng motorsiklo na nag-overtake sa kanya. Hanggang bumulaga na lang ang dalawang nakabulagta sa kalsada matapos masalpok ng rider. Nagliyab din ang motorsiklo. Isa sa mga unang rumesponde ang Barangay X O ng Barangay six nine two na si Jackson Ong.
Biglang may marurot po ng ah, motor, ang bilis. Ah, bigla lang pag ano, biglang may sumemplang yung motor, tumalsik po yung driver ng sasakyan, ng jeep, ay, ng motor. Sumasadsad po yung ano, yung motor. Pagsadsad, lumiliyab na po siya.
Agad daw niyang nilapitan ng rider na hindi raw inakalang may nabangga palang pedestrians.
Pinunta ko po yung ah, nakamotor na tao, tapos naghihingalo, humingi ng tulong. Paglingon po namin sa may top ng Remedios, may dalawa palang nak- nabangga niya po.
Dumating naman agad ang mga taga M D R R M O at isinugod sa ospital ang mga sugatan. Mabilis din dumating ang mga taga B F P para apulahin ang nagliliyab na motorsiklo. Sa report ng Manila Police District, nasawi ang isang babaeng pedestrian. Sugatan ang isa pang babaeng pedestrian at ang rider na taga Parañaque. Dinala sila sa magkahiwalay na ospital. Patuloy ang investigasyon. Para sa G M A Integrated News, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Inimbestigahan kung paano naipasok sa bansa ang text blast machine na nakumpiska mula sa isang Malaysian national. Hindi lang daw sa scam nagagamit ang ganitong equipment, kundi pati sa propaganda sa eleksyon. Saksi si June Veneracion.
Text blast machines ang tawag sa mga makina o aparatong ito. Kaya raw nitong magpadala at magpakalat ng libo-libong text message na hindi dumaraan sa cell site. Nakumpiska ang mga ito kahapon sa isang Malaysian national na inaresto dahil sa pagbebenta umano ng text blast machine.
Nahuli namin yung supplier, no? So it's just a matter of time na malalaman namin kanino niya binenta yan. At oras na malaman namin, hahabulin namin kayo. So, habang hindi pa, ano, kung i-voluntarily surrender niyo yung mga equipment na yan, edi wala kayo, hindi kayo magkakakaso.
Ayon sa Department of Information and Communications Technology o D I C T, nagkakahalaga ng anim na raang libong piso ang makabagong bersyon ng text blast machine ang nakuha sa sospek. Mas maliit na rin daw ito at kayang ilagay kahit sa loob ng backpack. Iniimbestigahan pa kung paano naipasok sa bansa ang illegal na gamit. Hinala ng D I C T, hindi lang mga scammer ang nabentahan nito, kundi pati mga kumakandidatong politiko. Sa monitoring ng Department of Information and Communications Technology, tumataas daw ang illegal na bentahan ng mga text blast machine kapag papalapit ang eleksyon dahil nagagamit daw ito ng mga kandidato. Bukod sa pangangampanya pabor sa isang kandidato, posible rin daw itong magamit sa black propaganda.
I need to warn our candidates, no? Because we will be monitoring. So oras na may ma-monitor kami ng mga text blasters in operation, we will definitely um, confiscate that, file appropriate criminal charges. Kung makatanggap kayo ng text blast galing sa certain candidates, eh wag nyo na po iboto yun.
Sa gitna ng maigting na pagbabantay para sa eleksyon, nagbigay ng ultimatum ang P N P sa kanilang mga tauhan na buwagin ang mga private armed group sa bansa.
By March ay dapat ay uh, nalansag na po itong identified na tatlong uh, active uh, private armed groups at ito pong lima na we are closely monitoring po ng mga potential private armed groups.
Masisibak daw sa pwesto ang sinumang commander na mabibigong ipatupad ang patakaran.
Ang fear po natin dito ay kung hahayaan natin na hindi ito uh, malansag po ay di, there is a uh, big possibility na magamit po ito sa, sa pangahara, sa pag-intimidate not only doon sa mga kalaban nilang mga kandidato, pati na rin po doon sa mga, mga boboto po, mga botante po.
Para sa G M A Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Tinangka umanong holdapin ang mga undercover police kaya nauwi sa engkwentro ang buy-bust operation sa Calamba, Laguna at dalawa sa mga suspect ang patay. Saksi si John Consulta.
Umalingaw-ngaw ang putok ng baril sa operasyon ng Calabarzon Regional Drug Enforcement Unit na sakay ng van na ito sa Calamba, Laguna.
Kita sa kuha ng C C T V ang kanilang mga target na sakay ng pulang sasakyan. Maya-maya, nagtakbuhan ang ilan sa kanila, habang ang iba nagpaputok ng baril. Ayon sa Calabarzon Police, tinangka umano ng mga nagbebenta dapat ng droga na hold upin ang undercover na police sa hawak nilang mahigit thirteen million pesos.
Merong uh, na-monitor ang uh, P R O four A na isang grupo na nagbebenta ng uh, illegal na droga. Chinek muna kung uh, totoo ngang may uh, dalang uh, pera yung mga operatiba natin, and nung uh, nakita nga niya na merong per- pera is uh, agarang bumalik doon sa kanilang sasakyan. Nagulat na lamang itong mga kapulisan natin nung uh, Uh, pagpasok ng babae doon sa sasakyan is uh, agad na lumabas ang uh, apat na kalalakihan at uh, may dala-dalang uh, mga firearms and uh, pinutukan nga nila yung mga kapulisan natin and uh, yun nga, nakaganti yung mga pulis natin.
Dalawa sa mga suspect ang patay, isa ang sugatan at dalawa ang arestado. Isa sa mga naaresto, tumatayo umanong leader ng criminal group.
Itong uh, babae ang uh, leader ng uh, grupong ito despite the fact na doon nga sa investigation natin is uh, lumalabas isa siyang uh, civil engineer, yung uh, babae na nahuli.
Wala pa siyang pahayag. Sa Pasay City, naging tensyonado ang paghuli sa isang lalaking suspect sa carnapping. Oktubre noong nakaraang taon pa tinutugis si alias Darwin. Ang modus raw nito, magrenta ng sasakyan, pagkatapos ay itatakbo na at di na ibabalik.
Ang gagawin po niyan, uh, sa pagkakaalam po natin, no, eh, pwedeng piyasahin na po niya yan or kundi man ibenta sa ibang tao. Nasa likod to ng malaking sindikato.
Nagsulputan naman ang ilang biktima ng suspect nang malamang nahuli ito. Ayon sa isa sa kanila, tatlong libong piso umano ang ibinigay ng suspect para mahiram noong nakaraang taon ang kanyang bagong labas na sasakyan. Pero di na raw ito naibalik sa kanya.
Nung hiniram niya yung sasakyan ko, marurot na lang siya. Nakakontak ko pa naman siya. Pagdating ng November one, hindi ko na siya makontak. Eh, siguro pasalamat na rin po ako kasi nandyan na, nahuli na rin naman po.
Nakakulong ngayon sa H P G ang suspect.
Gusto sabihin?
Para sa G M A Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.
Patay matapos maaksidente sa sinasakyang dump truck ang magkasintahang ikakasal na sana sa Ilocos Sur. Sa Bukidnon, truck din ang nakabangga sa tatlong batang estudyante. Saksi, si Cyril Chavez ng G M A Regional T V.
Nag-umpukan ang mga residente sa gilid ng daan sa Purok Tubi, Barangay Kayaga, San Fernando, Bukidnon.
May tatlong batang estudyante kasing nakahandusay roon matapos mabangga ng ten-wheeler kahapon ng tanghali. Nasawi ang mga biktima matapos magtamo ng matinding mga sugat sa kanilang katawan.
Iyaha gayong na naligsan ang tulo ka maong mga babayi nga minor de edad nga mga estudyante. Ang duha niini uh, nasa edad nga nuwebe ug ang isa nasa siyete. Uh, duna pay ang ang kaning seven years old ug nine years old, uh, mag-igsuon pa kini sila. So subo kaayo paminawon and uh, they they were declared uh, dead, no, by the attending physician.
Ayon sa mga pulis, galing sa bahay at papasok sana sa paaralan ng mga babaeng estudyante nang mangyari ang aksidente. Pero imbes na huminto ang nakasagasa, tumakas daw ang driver at iniwan ang truck sa bandang unahan ng daan. Ilang oras matapos ang insidente, sumuko ang truck driver. Aniya, umalis siya sa lugar dahil natakot siya sa posibleng reaksyon at gagawin sa kanya ng mga residente dahil sa nangyari.
Yung pagdagan ako, sir, ba, pilaw ko, sir. Oo. Ano na ko, sayaw ng truck ba, mo itong ulo ng mga bata.
So far wala kitay nakita nga adunay palya kay iya pa kining na drive no sa pila ka kuan pod uh, kilometro.
Mahaharap ang driver sa reklamong reckless imprudence resulting in multiple homicide. News, ako si Cyril Chavez ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Susulat po ang Comelec sa Korte Suprema sa gitna ng mga nakabinbin pang petisyon ng mga aspirant. Sisimulan na kasi nila ulit ang pag-imprenta ng balota kahit pinoproseso pa ang mga petisyon. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Sa Supreme Court na mismo galing, sa halos limampung petisyon ng mga local at national aspirants at party list groups na idinulog sa kanila, labing isang temporary restraining order ang nailabas na nagbigay daan para madagdag sa balota ang mga pangalan ng aspirants. Mahigit tatlumpu pa ang petisyong tinatalakay sa ngayon. Pero dahil kapos na raw sa panahon, muling mag-iimprenta ng balota ang Comelec sa Biyernes o Sabado at isasama sa balota ang lahat ng nakakuha ng T R O sa S C. Ipapaalam daw nila ito sa Korte Suprema sa pamamagitan ng isang sulat.
We will respect, comply, and follow the directive of the Honorable Supreme Court. Basta may sapat pang panahon. Again, sa puntong ito, yung pong panahon ay numinipis na ng sobra. Tatlong linggo na po tayo medyo na-delay.
Pero ayon kay Garcia, ang nais iwasan ng Comelec yung dumating sa puntong hindi na nila kayang sumunod sa Korte Suprema na nangyari na daw noong twenty twenty-two elections nang hindi naidagdag sa balota ang pangalan ng isang vice presidential aspirant sa kabila ng utos ng S C. Isa sa nakakuha ng T R O ang vlogger na si Francis Leo Marcos na dumulog sa Korte Suprema matapos siya ideklarang nuisance candidate ng Comelec.
Ayon kay Garcia, isasama nila ito sa balota at mauuna pa sa pangalan ng tumatakbo ring si Senadora Imee Marcos. Sa gitna ng paghahanda sa eleksyon, dalawang commissioners ng COMELEC ang nakatakdang magretiro sa February two matapos ang pitong taong termino. Sina Commissioner Corazon Inting at Marlon Casquejo na itinalaga sa pwesto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Garcia, makatutulong sa COMELEC kung makapagtatalaga na si Pangulong Marcos ng kapalit ng dalawa.
Ang ating paniwa- panawagan na hindi naman tayo uh, nag-iimpluwensya sa ating, sa ating Pangulo, sana nga po talaga may ma-appoint kaagad dito sa COMELEC na kapahalinhin, kaapalit po nila upang kahit paano maging normal din rin ang pagkilos at pagtatrabaho ng COMELEC gayon talagang dalawang buwan na lang halos ay eleksyon na.
Kasabay ng paghahanda sa eleksyon ang patuloy na pagpapatupad ng gun ban. Sa isang checkpoint sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, arestado ang twenty-five anyos na lalaki matapos makuhanan ng baril kahapon. Nakuha sa U-box ng motorsiklo niya ang thirty-eight caliber revolver, anim na bala ng baril at anim na bala ng shotgun. Ayon sa pulisya, walang naipakitang firearm license at gun ban exemption ang lalaki. Hindi na siya nagbigay ng pahayag. Para sa G M A Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Litratong masyadong perpekto, allergic sa video call at humihingi ng pera. Mga kapuso, yan daw ang mga red flag na posibleng love scam ang iyong nakilala online. Ayon po sa mga otoridad, maging mapagmatsyag lalo na po ngayong buwan ng pag-ibig. Saksi, si Oscar Oida.
Gwapo, matangkad, matipuno at higit sa lahat, napaka-sweet. Ilan lamang daw yan sa mga katangian kung bakit mabilis umanong na-fall ang dating O F W na si Juliet, di niya tunay na pangalan, sa kanyang naging Romeo online na nagpakilalang isang Norwegian serviceman sa isang dating app.
Maputi po siya, sir. Maputi, medyo blonde po yung buhok niya. Maganda yung mata niya, parang blue-blue. Nakakakilig po. Siyempre, tatawagin kang baby. Hindi ko naman po narana- naranasan yun eh.
Pero sa paglipas ng panahon, napansin daw ni Juliet na nagiging masyado na umanong mausisa ang kanyang online Romeo.
Hiningi niya yung full name ko, magkano ang sahod ko sa isang buwan.
Tila allergic din umano sa tawag o video call. Lalo na raw siyang nagduda nang dumating sa punto na nanghihingi na ito ng pera at nang sabihin niyang wala siyang perang maibibigay.
Sinabihan pa niya ako, mangutang ka sa amo mo, sabihin mo emergency.
Sa puntong ito, napagtanto raw ni Juliet, hindi ito true love, kundi love scam.
Mapagmahal at masipag ang mga katangian daw nating mga Pinoy na madalas ay sinasamantala ng mga nasa likod ng mga tinatawag na love scam o yung modus na pakikipagkilala online, paiibigin ka hanggang sa kalaunay huhututan ka na ng pera.
Sa lahat talaga, eh, very emotional tayo palagi. And because of this attitude, pwede ka na i-program sa A I. Paano ko gagantsuhin ng Pilipino? Naka-profile na tayo. And they know highly vulnerable tayo. And they know ang Pilipino masipag magtrabaho kaya maraming ipon. Kaya tinatarget tayo.
Sa datos ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C, tuwing Pebrero tumataas ng hanggang fifteen na Pinoy kada araw ang nabibiktima ng love scam. Kaya importante raw na maaga pa lang, madetect na ang mga red flag o mga senyales na baka love scammer na ang kausap nyo. Red flag number one, ang litrato. Too perfect to be true. Yung tipong yung profile pic niya, sobrang aesthetic. Tapos wala pang tagged photos o friends na totoong tao. Red flag din kung tila allergic siya sa video call. Ayaw makipag-usap sa telepono at laging may dahilan para di makipagtagpo. At ang pinaka-red flag sa lahat, pag humihingi na raw ito ng pera. Kesyo may emergency o di kaya'y nag-aayang mag-invest.
Kaya po yung mga profiles natin, yung mga profiles, napaka-importante po niyan. Ito po para may spot. Kasi ang problem, karamihan ng love scam, L D R, foreigners. So there's no chance to meet.
Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi!
Plano na ring ibenta sa mga supermarket at convenience store ang murang bigas na ibinebenta sa Kadiwa Store. Saksi si Bernadette Reyes.
Kadiwa Store ang takbuhan ng mga naghahanap ng mas abot kayang bigas. Pero kalimitan makikita lang ito sa mga piling palengke at sa mga rolling store.
Mahal din po kasi sa grocery. Kung saan ang mura, doon kami. Pangmasang.
Kaya malaking tulong daw ang planong ibenta rin sa mga major supermarket chain at convenience stores ang mga bigas na ipinagbebenta sa mga kadiwa.
Pumayag sila na uh, yung ating mga Kadiwa rice ay maibenta rin at same price doon sa maging available siya. And posibleng, of course, yung pagpapresyo din ay maging kaparehas din doon sa mga traditional na palengke. Kunwari, uh, R F A twenty-five at thirty-eight, dapat thirty-eight din doon.
Ito yung mga bigas na binebenta sa mga Kadiwa stores na plano ring ibenta sa mga grocery sa supermarket. Kabilang na dito ang tig twenty-nine pesos kada kilo na bigas na ibinebenta sa piling sektor, yung thirty-six pesos na sulit rice o yung one hundred percent broken rice at yung tinatawag na rice for all na binebenta sa halagang thirty-eight pesos kada kilo.
Ayon sa Department of Agriculture, pababa na ang presyo ng bigas pero kailangan pa rin daw ma-release ang buffer stock ng National Food Authority para makapamili ng palay sa panahon ng anihan. Hinihintay rin ng D A ang resolusyon ng National Price Coordinating Council na nagtutulak sa pagdedeklara ng food security emergency sa bigas.
D A will review it as part of due diligence in two days and then afterwards, saka mag magkaroon ng uh, possible declaration
Dahil naman sa epekto ng shear line at amihan, aabot sa mahigit three hundred million pesos ang naitalang pinsala sa mga pananim. May mga nasira namang pananim dahil sa andap. Kaya sabi ng D A, mahalagang maitayo ang cold storage.
para maiwasan yung uh, kumbaga sudden changes sa presyuhan. Yung stability ng presyo importante. At saka yung quality ng produce. If you have cold storage, mas may ensure mo na ma-prolong mo yung shelf life ng gulay. At uh, pwede mong uh, i-schedule ang release.
Aminado naman ng D A sa pagtaas ng meat importation, partikular sa baboy dahil sa problema sa African Swine Fever. Para sa G M A Integrated News, ako si Bernadette Reyes, ang inyong saksi.
Iginiit ng isang kongresista na mali at iligal ang pagpuno sa mga blanko sa BICAM report ng twenty twenty-five national budget. Kaya iaakyat na raw ang issue sa Korte Suprema. Tingin naman ng Senate President, walang mali sa proseso. Saksi si Joseph Morong.
Hihilingin ng ilang grupo kasama si Davao third District Representative Isidro Ungab sa Korte Suprema na ipawalang bisa ang twenty twenty-five national budget dahil hindi raw ito dumaan sa tamang proseso, bagay na posibleng maglagay daw sa alanganin sa operasyon ng gobyerno. Ang itinuturo ng Ungab na maling proseso ang pagsisingit anya ng ilang mga halaga sa budget kahit tapos na ang Kongreso sa legislative process dahil naratipikahan na ng parehong sangay ng Kongreso ang report ng Bicameral Committee ng may mga blankong probisyon.
For me, uncharted waters pa to. Kasi kasi you can only have a reenacted budget pag walang na-approve na budget. Eh may na-approve na budget eh. I-declare uh, invalid. Or mag, magmamadali ang Kongreso ulit na magpasa uh, ulit ng, ng budget. It's uh, possible, no? Kasi uh, uh, an error in legislation can be corrected only with uh, another legislation. Wala talaga.
Itinanggi na ng Pangulo na blanko ang pinirmahan niyang General Appropriations Act. Ito na yung batas na nagsasaad ng budget ng gobyerno para sa taong ito. Pero sabi ni Ungab, tama naman na walang blanko ang enrolled bill. Ito yung kopya na hango sa BICAM report na naratipikahan na ng Kongreso at pinirmahan ng Pangulo. Ang problema, ang naratipikahan daw ng Kongreso ay ang BICAM report na may mga blanko na naging kompleto na sa enrolled bill. Maling-mali raw ito at illegal dahil anuman ang idinagdag sa enrolled bill ay hindi umano dumaan sa ratipikasyon.
Sino ang magician? May nag-magic, magician. Yung singit after, wala yun, hindi yun na-ratify.
Ipinakita ni Ungab sa G M A Integrated News ang in-email ng House Secretariat na kopya ng Bicameral Conference Report sa lampas tatlong daang mga kongresista pasado alas sais ng gabi ng December eleven. Bandang alas siyete ng gabi noon, naratipikahan na ng Kamara ang BICAM report ng twenty twenty-five budget.
Same document. Ah, kung bakit na-ratify, na-ratify, uh, wala man lang nakakita.
Si Senador Imee Marcos ang unang nagsabi na may mga blanko sa BICAM report kaya hindi niya ito pinirmahan. Maging siya raw ay nagulat dito.
Umalma nga ako at uh, tuluyang hindi ako pumirma kasi natatakot ako sa mga blanco-blanco at kulang-kulang na mga datos. Dalawang magkaibang dokumento ang tinutukoy nila. Yung isa, yung BICAM report na talagang blanco at kulang-kulang ang datos. Yung isa naman, yung G A A, napuno na ng mga numbers. Kompleto na yon. Hindi naman siya blanco-blanco, yung G A A mismo na napirmahan.
And
Yung uh, kag gulat-gulat eh yung BICAM kung bakit nakalusot na may mga blankong amount.
ma'am, yung enrolled bill, nakita niyo po ba yung enrolled bill?
Oo naman.
May, wala na po siyang din.
Wala, wala. Kasi syempre nga yung napirmahan may, na napuno na eh.
Okay.
Niratipikahan ng Kongreso noong December eleven ang panukalang budget at December twenty nila ito isinumite kay Pangulong Bongbong Marcos. December thirty na nang pirmahan ng Pangulo ang national budget. Sa pag-aaral ng G M A Integrated News Research, hindi bababa sa one hundred thirty-eight point three six billion pesos ang katumbas na halaga sa G A A ng mga nakablangko sa BICAM report. one hundred ten billion pesos nito ay para sa mga programa ng Department of Agriculture at ang iba pa ay subsidy sa mga government corporation. Wala namang nakikitang mali sa naging proseso ng budget si Senate President Francis Chiz Escudero.
Pinakita nilang unang kopya na may pirma ako. Nakasaad doon na otorisado ang Committee on Appropriation and Finance na mag-correct, magpuno. Sinabi din doon sa huling talata ng Bicameral Conference Committee Report, kapag ka may pagkakaiba ang G A A sa Bicameral Conference Committee Report, ang masusunod ay ang G A A, ang enrolled bill ng G A A. Ayon sa Korte Suprema natin, sa mahaba at marami ng desisyon, ang susundan ay yung enrolled bill. Yung pinirmahang bersyon ng batas ng Pangulo, ng uh, leader ng Kamara at ng Senado at ng Secretary General ng dalawang Kamara. Yon ang mag-govern. Ngayon, kung may kulang doon, tama lamang na ito'y ma-question. Or, pag may nirelease dahil finil in the blanks yun pagkatapos, tama lamang na hindi i-release yun at hindi payagan i-release yun. Alam naman yan nung kongresistang nagrereklamo at nagsasaad ng mga punto niya kaugnay sa bagay na ito.
Tingin ni Escudero,
Palapit ng eleksyon, ang kulay politika ay masyadong matingkad sa ngayon at siguro sa mga susunod na araw, um, wag na tayo magulat sa mga dagdag pang uh, mga kwento, atake o pagpuna tulad nito.
hinihingan pa namin ng pahayag si House Speaker Martin Romualdez. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Isang underwater drone o glider ang nakitang lumulutang sa dagat na sakop ng Bohol. Base sa video na pinost sa Philippine Defense Forces Forum Facebook page, kinumpirma ng Philippine Navy na nakatanggap sila ng ulat tungkol sa glider na kulay pilak at pula. Pero dahil sa takot, hindi ito kinuha ng nakakitang mangingisda. Bago nito, may limang underwater drone na nakita sa iba pang lugar sa bansa. Panawagan ng Philippine Navy sa publiko sakaling makakita ng ganitong kagamitan ay ipagbigay alam agad sa mga otoridad. Jennie is coming! Ilalabas na po sa Marso ang inaabangang solo album ni Jennie ng Blackpink. At magbabalik tambalan naman sa T V ang Kapuso couple na sina Jennylyn Mercado at Dennis Trillo. Saksi, si Aubrey Carampel.
Namimiss na kita. Pati yung anak natin.
twenty fifteen nang huling nagsama sa isang serye sina Jennylyn Mercado at Dennis Trillo via My Faithful Husband. Fast forward to twenty twenty-five, muling magtatambal sa T V ang Kapuso couple para sa isang action drama series.
Maganda siya kasi iba, bago. Um, first time namin gagawa ng ganong klaseng genre. Kahit kami dalawa na-excite kami nung, nung nalaman namin na iba siya sa mga nagawa namin na projects noon.
Kailangan namin talagang paghandaan yung mga sarili namin dahil marami kami mga eksena na gagawin dito.
Oo eh. Physical.
May nagre-require ng mga stunts, mga fight.
Mm.
Makakasama rin nila dyan ang ilang batikang aktor gaya ni na Roi Vinzon, Al Tantay, Zoren Legaspi, Allen Dizon, Nova Villa, Marina Benipayo, Sam Pinto at Joross Gamboa. May pa-soft launch? Yan ang tanong ng netizens kasunod ng post ni Mavy Legaspi sa I G ng photo sa Sinulog sa Cebu kasama si Ashley Ortega. May solo pic si Ashley na all smiles at group pic kung saan makikitang tila nakayapo si Ashley kay Mavi. Nag-comment pa si Ashley ng Pit Senyor with heart emoji. Wala pang komento ang dalawa sa real score tungkol sa kanila. Pero bago pa ang kaganapan sa Cebu, dati na ring spotted ang dalawang stars sa ilang events. Last November, inamin ni Mavi na masaya ang estado ng kanyang puso.
Masasabi ko lang, my heart's happy. That's it.
Damang-dama ng British celebrity chef na si Gordon Ramsay ang pagmamahal ng Pinoy sa kanyang pagbisita sa Pilipinas. Sa isang Q and A event, nabanggit din ni Gordon na tumatak sa kanya ang Pinoy dish na sisig.
All praises din ang award-winning chef sa Filipino cuisine.
Filipino cuisine for me is like the Sleeping Beauty of Asia. It's, it's, it's now prominent, and it can give Southeast Asia, Thai, you know, a big kick up the arse uh, and, and, and really become one of the front runners uh, across Asia. There's no reason why it can't.
Di rin pinalampas ni Gordon na tikman ang ating sikat na dessert na halo-halo.
And then down to the, the desserts. You guys have a very sweet tooth.
Nagbigay rin siya ng tips para sa mga gustong maging chef.
Get comfortable being uncomfortable. Don't get too comfortable.
Jennie Ruby Jane is coming! May patis si Jennie ng Blackpink para sa kanyang solo album na Ruby. Sa Marso, i-release ang album na may fifteen tracks, kabilang ang Mantra na nilabas noong Oktubre. Featured din sa album ang ilang global artists na sina Dua Lipa, Childish Gambino, Dominic Fike at iba pa. Para sa G M A Integrated News, ako si Aubrey Carampel, ang inyong saksi.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.